Magandang araw mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Nabaong Garland, San Ildefonso, Bulacan. Na kung saan makapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod ama ng ating barangay. Naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa Barangay Nabaong Garland, San Ildefonso, Bulacan. Na si ginagalang po ng barangay, Kapitan Alvin Marcos Reyes. Kap, kumusta na po ba kayo?
Okey naman po.
Ah, okay. Ah, Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay?
Eh, sa ngayon po, eh, maganda kalagayan namin gawa ng may katahimikan, naipatutupad namin yung peace and order namin at marami kaming mga proyekto na nasimulan na sa siya namin tinatagpos.
Okay. Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba regarding sa katahimikan ng ating barangay?
Eh, ala naman po nagiging problema dito gawa ng mga mild lang po yun, mga nagkakanakawan lang ng mga stipend, mga sapatos, gano'n lang po yung pangkaraniwan naming kaso dito.
Okay. So regarding naman po, Kap, sa kalinisan.
Hmm. Eh, yung ano namin, weekly cleaning namin, nagagampanan namin at yun namang natupad nagiging, ah, nakakatulong sa amin ng malaki.
Okay. Kung para sa inyo, Kap, ano po mga batas na pinapatupad mo dito, lalo na po sa katahimikan at kalinisan para po manatili pong maayos ang ating barangay?
Eh, kamukha po nung mga nagiinuman, bini pinapaalalahanan namin 'pag lalo na sa gabi na natutulog na yung aming mga kabarangay, na sinasabihan namin sila na huwag naman masyadong, ah, maingay. Ah, yung videoke 'pag alas diyes 'ala na.
Okay. So, ah, uh, maitanong ko lang, Kap, for the second term, ano na po ba ang ating mga na-accomplishment dito sa ating barangay in the paunang term hanggang sa pangalawang termino natin ngayon?
Nung unang term ko po marami din naman pong natupad namin, ah, concreting, barangay hall na meron kaming bago ngayon na mas maganda at malaki, ah, solar light, ah, han ah, mahigit na isang daan yung naipatayo namin.
Mm-hmm.
Saka po yung mga aming patubig kasalukuyang inaayos din ngayon. Katulong namin ang punong bayan at aming distrito, ang aming congressman.
Okay. Kung para sa inyo, Kap, for the second term, ano po ang mga pinapangarap niyo pong karagdagan pa dito sa ating barangay sa pag-unlad po nito?
Eh, kagaya po ngayon, second term ko, itinutuloy lang namin yung nasimulan nung unang term ko at kaming mga kagawad, yung mga kagawad ko, maraming mga panukala sila na proyekto na aming pakikinabangan na aking kabarangay.
Okay po. So, ibig sabihin ka, kung para sa inyo, ano po ang pinaka-priority nyo dito na dapat tutukan sa ating barangay sa ngayon?
Ah, yung aming farm to market road, ah, malaking bagay sa aming magsasaka, malaking tulong yon. Kasi ang hanap buhay ng mga taga rito sa amin, pagsasaka. Kaya malaking bagay yung farm to market road.
Okay, so ganito na lang, Kap. Ah, panawagan nyo na lang po ang mensahe sa ating mga minamahal na mga kabarangay na sila po ay patuloy na sumusunod sa inyong mga magagandang batas na pinapatupad dito sa ating barangay Nabaong Garland.
Ah, mga kabarangay ko, ipagpatuloy natin ang ating nasimulan. Natutuwa ako dahil madali kayong sumunod sa mga patakaran na ginagawa namin. Kaya mal- malaking bagay yung ating pag, yung pagsasama-sama namin mga kagawad Para maipatupad namin yung tama para sa inyo.
Okay. So ang inyong mensahe niyo rin po, Kap, lalo po sa inyong mga ma- masisipag na mga, mga barangay worker at sa mga kasamahan nating naglilingkod sa barangay.
Ay, maraming salamat sa aking mga B F W, Mother Breeder, at mm, alam ko naman na yung ibang pagkukulang ko, eh, pupunan ko lang balang araw. Ah, maraming salamat sa inyong ma, ma, masigabong pagsuporta sa akin.
Okay, yan po yung pinakamagandang at malambing na ah, ah, mensahe ng ating butihing punong barangay dito po sa barangay Nabaong Garland, San Ildefonso, Bulacan.
Mm.
Ayun po mga kaparehas, sa kapanay po natin ngayon ang butihing lingkod po ng barangay, Kapitan Alvin Marcos Reyes, ang ating butihing naglilingkod at nagsiserbisyo dito po mga kapareha sa barangay Nabaong Garland, San Ildefonso, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap, in your family. God bless us all. Mabuhay po kay Kap hanggat gusto ninyo.
Maraming salamat.